Paano nga ba gumawa ng Facebook page? So tara, matuto tayo. Ang una nating gagawin ay pumunta sa ating Facebook account. So may bandang kanan sa taas, meron po dyang bilog na merong picture natin. I-click lang natin yun. Then scroll po natin yan pababa. Meron po dyan nakalagay na pages. Click natin. Then sa may bandang taas, merong create. Then click lang natin yung get started. So pili lang po kayo kung ano yung gusto nyong page name, kung tungkol saan yung inyong gagawing page. Then click next. Then meron po dyan popular categories. Pero kung wala yung gusto nyong categories dyan, pwede nyo pong i-search po sa search bar. For example, personal coach. So depende sa inyo kung ano yung gusto nyong hanapin. Then click po natin yung create. Then pagka-click natin, meron lalabas dyan, promote your products or services, create content and connect with fans. So click natin yung pangalawa, continue. Then pwede po ninyong lagyan na ng profile picture. Pero kung hindi pa, click nyo lang po yung next. Then, so mag-i-invite na rin po kayo ng mga friends. Pero kung gusto nyo mamaya na, click next. Then, click next pa rin. Kung mamaya nyo na gawin, then click po natin yung done. So, pwede nyo naman gawin mamaya yung mga pinapagawa sa inyo ni Meta or ni Facebook. So, that's it. Nakagawa na tayo ng ating Facebook page. So, ganun lang kadali. Then, yung paglalagay ng profile picture, yung cover photo, then yung pag-i-invite sa mga friends mo para i-like yung page mo, so pwede mo na siyang gawin. So, that's it. Follow for more.